Trono in Kwento Ko Sayaw Ko, kung saan ang mga saloobin ng mga OFWs ang kanyang in-interpret through dance.
Tama ka dyan, Mon. At kadikit ng kanilang performances ang umuusok na Sayaw Pilipinas. Pero umuusok din ang performance ng grupong katabi ko ngayon. Siyempre, ang all-girl group ng 80s, The Triplets.
That's right. <laughs> Wow!
Yes!
Thank you, Richard and Raymond.
Of course, we have Sheryl Cruz, Tina Paner, and Manilyn Reynes in the house!
Hello!
<laughs>
Yeah!
Party Pilipinas!
Hi!
Hi, everyone!
Hello! Hyper talaga si She, no? Ever since.
Oo, no, <laughs> ever since ganyan siya.
We're so happy that the reunion happened here in Party Pilipinas.
Ganyan siya talaga.
But first, I want to ask Miss Tina Paner, how does it feel to be back on stage and performing?
It feels great. Masaya, masaya. Lalo na kasama ko tong dalawa. It's been 20 years. So after 20 years,
Wow, 20
Wow.
ito na kami.
years together.
<laughs> Yes.
Galing, ano?
Masaya, masaya, masaya. Masarap yung feeling.
Eto nga, I'd like to say hi to my inaanak. Ayan yung anak ni Tina, si Grisel. At saka yung
Wow.
And of course, Ashley.
daughter ko, si Ashley. Hi,
Ashley.
Diba?
girls!
Ito na mga chikiting.
Kamusta naman kayo, Miss Manilyn ni Pepito?
Ay, hindi ka naman chismosa, anak.
Kamusta yung love team niyo?
<laughs> Ay, mabuti naman ang love team namin. Mamayang gabi, magtutugtog siya ng ukulele, kaya ayun na naman, <laughs> oo. Makikinig na naman ako ng bonggang-bongga sa kanya. But I would like to say that na happy kami na bumalik na si Tina. Ngayon, tuloy-tuloy
Yes.
Very happy.
na ang pagkagrupo <laughs> namin.
Yes.
Yeah.
And of course, I'd like to say hello sa aking Manilinians na nandito ngayon at saka yung mga nanonood sa kanilang mga telebisyon.
Up
But syempre,
Yes.
to now,
kailangan pasalamatan
Wow.
wow, their full support.
natin sila Tita Carms. Yes.
Yes.
And of course, Pepito Manaloto is after I Believe, right?
That's right. Opo.
Yes.
And of course, Sheryl, what can you say naman na ang naka-showdown niyo lang naman kanina, walang iba kundi ang La Diva?
Oo, ano
Talagang
Ay,
pakiramdam nun?
nagtatapatan na kayo?
isa sa mga hinahangaan naming
Oo.
Yes.
grupo.
Yes.
Being singers, natutuwa kami sa pag-blend nila ng voices nila kasi mahirap yun.
Yes.
May mag-harmonize.
Oo, tama.
Parang ang triplets nung kaedad nila.
Up a notch, no?
Tama ba yon?
Kasi puro ngayon biritan na, di ba? Pero masaya kami nakakasabay na rin.
Oo, mahusay talaga sila.
<laughs>
Mahusay ang La Diva at sila ang magiging guest ng ating Royal Fierceness, Rachelle Ann Go, sa kanyang Live Now concert dito sa Party Pilipinas.
Wow!